So, hi guys. Uh, uh, uh. So, hi guys. Babalik na naman tayo today sa panibag. Ano ba yun ang ingay? So, hi guys. Ngayon is nagbabalik na naman tayo. So, ang lalaruin natin, Mini Mart. Okay, let's go. May two K na tayo. Siyempre, una natin to bibilhin. Tapos, ayun. six hundred. Tapos, ayun. Ubos agad ah. Okay, one, ano yan? Ayan, tubo-tubo pa lang yung ano natin. Kalamansi. Di ba kalamansi ito? Di ba? Ano ko pa kalamansi yan eh. Yan. Basta kalamansi to. Ay, ano ba yan? Sorry guys, dahil maingay. Okay lang yan guys. Kailan na... Oh, padamihin natin yan. Joke lang. Okay. Piso isa po yan. Meron na tayong piso. Ayan. Ayan, dalawa pinili niya. Joke lang. one hundred pala isa nan. Ang mahal. Kunin natin yung pera. Oh, one hundred isa. What the? So, kukuha ulit tayo kalamansi dito. Isa pa. Ulit-ulit lang natin yun. Ginagawa natin. Yan. Para mas mabilis, stop ko na lang guys. Okay? So guys, in-stop ko na siya. Ayan guys. Ang dami na natin kamatis. Tapos, ayan, tatlo pa rin. Ayan, kailangan natin pintahan, bantahin. Ayan. Basta. Ayan, dumadami na ang ating money. Ipunin muna natin yan. Ayan. Pasok mga suki. Medyo Venezuela, sampu sampu, bente bente, at iba pa. Ay, doon pala. Dito nabasan. Ang bubo ko naman. Kailangan niya na isa, eh, dalawa. Ano ba yan? Dadamihan nyo. Okay guys, punuin na natin yun. Ayan. Tapos isa. Ha?
Ba, ay nasa sabi ko, tatlo na ako. Isa lang kasi kukunin ko, pero okay na yan. Okay, tayo na magiging cashier. Yan. one hundred, two hundred, three hundred, four hundred, five hundred, six hundred, seven hundred, eight hundred, nine hundred. Isang libo na to guys, oh. Ito, isang libo na. Ang galing. Ayan, ay. Pasok mga suki. Pwede si Bisora, sampu, sampu, bente, bente, ate, baba. Ayan, pasok na po kayo. Oh, tatlo, tatlong kamatis. Kailangan ni ate. Yan. Mm. Yan, kailangan uli natin. Mag-ano, maghintay lang po kayo dyan. Uh, may naiiwan. Yan, ganun ulit. Ang gawain natin. Yan. Yan, ganyan lang po kayo. Ayun, ang dami na itong bibili, no? Ah, diba? Okay, pasok mga suki. Petyon Divisoria, sampu-sampu, bente-bente, ate, baba. Pasok na po kayo. Pasok, pasok, pasok. Pasok na po. Oh, ate, pasok ka na. Oh, tatlo ulit. Ikaw na naman. Para magkakamukha lahat ng bumibili dito, ah. Okay lang yan. Yan, tatlo. Buti na lang. Nagkasya to. Yan, ito ilan binili? Isa. Isa lang. Isa. Isa na naman. Isa, dalawa, tatlo. Tatlo si ate. Ay, nako. Gusto ko na matulog. Kunin na ba natin? Kunin na nga natin para makabili tayo ng iba pa. two thousand forty K, oh. Yan. Ito, ano ba yan? Ang mahal. Ipon tayo ulit. Ito, may two hundred tayo. nine hundred na lang. Kailangan natin. Ano pinili mo? Isa lang. Kailangan natin mag ng kalamansi.
Ayan, kailangan lang natin ito pagbutihan. Ang dami nila binibili ngayon, oh. O, diba? Magkakamukha lang. Siguro, nasasarapan sila, no? Sa kamatis na binibenta natin. Yan. Binili dalawa. Ay, tatlo. Ito. Sa... Oh, tatlo rin. Isa lang. Kaya ako na... Uy, bakit may box dito? Naiwan yung box. Kaya ako nakikita kasi kaganina isa o tatlo o tatlo o isa. Ganun yun, guys. Sa pera ko nakikita.
Kaya mo ba ubusin yan?
Ayan. Ayaw makuha ng pera. Uy, ulakad kayo. What the? Ano ba yan, guys? So, okay na, guys. Ano ba yan? Na-D C tayo. Hmm. Wala na yung mga pagkain dito. Apple kasi. Tapos nakuha ko na yung mga pera. Pabalik na tayo doon. Umano. Oh, diba? Nakakuha ko. So guys, katas ko lang kasi kumain eh. Yung na-D C ako, tinawag ako. Kumain ako ng cake. Binidyo ko yun. Kaya, tingnan nyo na lang. Nakalagay doon, yummy. Okay, yummy lang yun ah. Wala nang ano. Yan mo doon. Yumi Espera, yummy. Ganon, ang vlog yummy. Ang sarap. Or tingnan nyo na lang dyan kasi ngayon lang ako nag-upload. Sorry, din maingay kasi nanonood yung bunso namin. You. Sorry guys, ang ingay. Hello. Stop ko na lang. Ayan na guys. Sorry, dahil maingay kanina. Pero yung T V namin naingay. Ah.
Di ba may ano ka? Certificate?
Okay na. Kunin natin to. Ayan. Pwede na natin.
Ito, anak. Sa, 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 sa. Wait lang. So, ayun na guys. Di na maingay. May customer tayo, pero hindi maingay. Ano ba? Paulit-ulit ako ah. Sorry guys, stop, stop, stop. No. Kasi, I'm sorry ba kasi walang manood sa akin. Saka ang hina ng boses ko na. Na, napapansin niyo ba yung naglaro ko na twenty minutes and eighteen seconds? Ang hina ng boses ko. <laughs> Pero nakakatawa yun ah. Pero ano, ah, uh, basta. Natatawa ako siya kapag napapanood ng iba yung mga kalaro ko. Doon, ako ay <laughs> nahihiya. Minsan kasi inasar nila ako. Ba't ko ba ako nagkwento ang buhay ko? Tara na nga, balik na sa laro. Kunin na ba natin to, guys? Alam ko hindi pa eh. Eh, nakuha ko na. Ano ba yan? Ang tagal, ang tagal. Para nga kasi maparami yung bilihin ng aking customers. Pag may ano pala ako, wag ko na lang itapon, no? Ipunin ko kaya yung pera ko, guys. Ayan na. Tatlo lang kasi yung customer ko eh. Sino na yun? Kailangan natin ng tatlo na, dalawa na ito. Para maganda, babalikan ko kayo, guys. And one, and two, and one, two, three. Guys, help! Naipit ako dito. Guys, help! Naipit ako. Okay, kailangan natin magpapamatay. Ah, okay, stop na natin. Yan, guys. Yan. Kita niyo yan? Meron na tayong ganyan. Okay. Nabili na din natin yung chick. Chick. Saka lumalago yung bentahan natin.
Kita nyo yan? Oh, kailangan natin ng isang itlog. Kunin natin itong tatlo. Oh, diba? Ganyan lang kadali. Yan, tas alis agad. Meron tayong dalawa. Tapos, alis agad. Paubos na daw bentahin natin. Pa, ibis na lahat. Hello, kasi nabibentahan ko siya eh. Dito ka. So, wag muna natin siya nabentahin. Ayusin muna natin to, guys. Kailangan natin kasi to ayusin. Napapagod na ako. Yan. Dami na nilang pinipili. Yung iba, tatlo-tatlo. Yung iba, ano, yung iba, six. Tapos six hundred. Ay, bakit ko pala dito? Ang bobo ko! Natapon ko sa basurahan. Ano ba yan, guys? Dami-dami dun eh. Dalawang egg eh. Ang hirap kaya umano ng egg. Kasi, no. Uy! Nakita niyo yun? Ang taas ng talon ko. Paano kaya yun? Ang galing. Nagulat ako doon. Uh, yan, dalawang na lang. <sighs> Dalawa na lang, dalawa na lang. Up. Quietly. Quietly. Baka tayo mapagalitan. Diba? Quiet. <sighs> Baka tayo ay mapagalitan.
Sorry guys, ang ingay. Baka kasi pag in-stop ko to, stop ko, stop ko, stop ko. Nakainis. Kasi, pwede ko naman itapon yung egg eh. Kaso, minamahal ko tong egg. Ay, ingay, ang ingay, ingay. Laki ko nakukuha yun. Baka ano eh, no? Itatapon kitang egg ka. Akala mo ah. Ano? <laughs> So, kailangan nga talaga natin na ganito na. Epal kasi, no? Epal. Epal. Nahirapan na ako eh. So, guys, mukhang, mukhang, okay naman na to eh, no? Maganda naman na. So, dito na kayo sa egg ko para mailagay ko na. Ayun! Si Ma'am, she. Bibili ng egg. So, ayun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye. Subscribe and like. Bye-bye.